Napansin mo bang meron kang kakilala na kung saan ay kausap mo ay ngumingiti lang at tumatango, pero hindi naman sumasagot? Madalas hindi iyon hiya kung hindi hearing loss. At minsan, mas mabigat pa nga dahil hindi na nga nakakarinig ay nagpapanggap pang naririnig ka. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang hindi nakikitang epekto ng hearing loss, ang epekto nito sa emosyon at pag-iisip. Hi, ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan ginagawang mas madali at mas makatotohanan ang usapan tungkol sa pandinig at boses. Ang pandinig ay tulay natin sa tao. Dito tayo natututo, tumatawa, at nakikisalamuha. Kapag humina ang ating pandinig, unti-unting pumapasok ang kalungkutan. At marami sa aking pasyente ang nagsasabing hindi lang ako bingi, parang hindi na ako kasali sa usapan. Mahirap makisabay sa usapan, lalo na sa maingay na lugar. Kahit may hearing aid na, kailangan ng oras para mag-adjust at minsan may halong takot at hiya. Pinapakita sa maraming pag-aaral na ang hindi nagagamot na hearing loss ay konektado sa anxiety, depression at cognitive decline. Kapag kulang ang tunog na naririnig ng utak, unti-unti nitong nakakalimutang intindihin ang boses ng tao at mga tunog sa paligid. Kaya habang maaga, mahalagang magpa-test at magpagamot. Hindi lang para sa tenga, kundi para na rin sa isip at damdamin. Ang kombinasyon ng audiological care at counseling ay epektibo. Kapag kasama sa proseso ang pamilya o grupo ng pasyente, mas mabilis silang bumabalik sa normal na pakikipagsalamuha. Natututunan nilang hindi nakakahiya ang pagtanong ng pakiulit-uli ang iyong sinasabi at nararamdaman nilang suportado sila. Ang hearing loss ay hindi lang tungkol sa teknolohiya, ito'y tungkol sa pag-unawa. Bago muling makarinig, kailangan maramdaman muna ng pasyente na naririnig sila ng iba. Kung may kakilala kang lumalayo sa usapan dahil sa problema sa pandinig, ipanood mo ito sa kanila. Mag-like at subscribe, i-comment ang inyong location para malaman natin kung saan umaabot ang mensaheng ito. At itap na rin ang stars kung available para makatulong sa translation projects natin. Mag-follow at subscribe for the next part of the hearing series. Ang susunod na episode ay bukas na. Ang tunay na hearing care ay hindi lang tungkol sa tunog. Ito ay tungkol sa damdamin. Kapag ginagamot mo ang hearing loss, ibinabalik mo rin ang koneksyon, tawanan at saya sa bahay. Ako si Eros Lomboy, paalala na ang tunay na pakikinig ay nagsisimula sa malasakit.